Oh, ito na naman yung Lambingan Bridge, oh. Lambingan Bridge na naman tayo. May swimming pool pala dito si ano, yung gumawa ng ano.
Ng Brad.
May swimming pool siyang gawa, ano. Sir, eh, pwede mo tanong?
Oh.
Ito yung Lambingan Bridge, sir.
Oo, bakit? Ito yung Lambingan Bridge.
Hey, sir!
Hey.
Ikaw na naman. Anong binabantay niyo dito, sir?
At chinecheck ko yung pinagawa kong ano?
Ha? Kasi maganda rito, oh.
Tong
Maganda rito, sir. Dito ba yung sa inyo, sir?
Oo. Ito yung pinak ito yung pinagawa ko ano? Yung Lambingan Bridge.
Lambingan Bridge? Ito pala yun.
Oo, ito yung pinagawa ko.
Sir, sir, pwede punta sa ilalim yan.
Oo, pwede lang dito.
I-tour mo kami sa ilalim yan.
Dito.
Yeah.
So, ganda, di ba?
Uy!
Kita mo yan.
Ganda ng Lambingan Bridge, sir, ah.
Ito yung mga Lambingan Bridge. Bakit tinawag to na Lambingan Bridge?
O, bakit, sir?
Kasi dito, maraming nagkakainan.
Kakainan?
Oo, oh, maraming nagkakainan dito lalo na paggabi.
Ang dami kakainan dito paggabi.
Oo.
Ano sila nagkakainan, sir?
Kasi
Mga pagkain ba o yung mga ano?
yung mga naglalambingan.
Oh, dito sila nagkakainan?
Oo, dito sila nagkakainan.
Saan sir? Ba Mga dito, sir, sa ilalim dito, sir?
Dito. Dito ilalim pag lalo na paggabi.
Oh, dito sila nagkakainan?
Kita mo? Ang ganda ng pwesto.
Ang ganda ng pwesto rito, ah.
Oo, kita mo, maglalatag ka lang dito.
Dito nagkakainan.
Dito nagkakainan.
Ah, ginawa niyo ito Lambingan Bridge para dito magkainan ng mga mag magjojowa ba sila?
Dito magkainan yung mga jojowa.
Oh? Kaya pala dito, luwag dito.
Oo. Diba? Ganda.
Kahit saan dyan.
Tapos dito na. Oo. Tapos dito na.
Oh, dito, dami, dami rito.
Dito na nag dito na naghuhugas.
Dito nagugas.
Malinis na malinis.
Linis ng tubig, ah.
At pwede ka din magkain dito.
Ay, dito, dito sila kakain.
Malinis ang tubig, oh. Kita mo.
Uy, sa mga kumakain dito paggabi.
Di mo ba naitatanong?
Ano?
Dito din ako kumakain.
Oh, kumakain ka rin dito, no?
Ng kanin.
Ano yung kanin? Pambira, kaala ko ano? Dito pala kumakain ng kanin.
Oo, dito.
Dami rito.
Sarap, di ba?
Pag,
Lalo na, mas masarap dito paggabi.
paggabi, dami nagkakainan.
Marami nagkakainan dito.
Ay, nag...
Nagugulat na lang ako kapag bumabantay ako dito.
Oh.
Gugulat magbaba ako. Aba, bigla-bigla may tumatayo.
May tumatayo bigla.
Bigla may tumatayo dito.
<laughs> May, nag may nagkakainan pala rito.
Tapos may naglalatag dyan ng tent.
Oh. Kaya pala sabi nung mga nagko-comment dito, may, dito doon marami nagkakainan, naglalambingan.
Lalo na paggabi. Oo, madalas, madalas dito marami naglalambingan.
Labas na ba? Ang dami ba rito?
Oo, lalo na paggabi marami.
Hmm? Madami ba nagkakainan dito paggabi?
Marami, di ba?
Dami nagkakainan?
Oo, kita mo.
Oh, pati alam alam pala nila, dami nagkakainan dito.
<laughs> Alam ng mga bata.
Pati bata nakakalam, dami nagkakainan, no?
No, ng kanin.
Ng kanin, no?
Ng kanin.
<laughs> Kanin, kala ko ano na eh. Ang dami pala pwesto rito, pwede pagkainan, no?
Hindi.
Kaya maraming tao rito, malinis tubig.
Dito, sino? Pagbaba mo dito, dito naghuhugas pagkatapos.
Hmm. Nagugas sila dyan, para di mabantot, no?
Oo.
Yung mga baso.
Kasi pinagawa ko talaga dito yan.
Ah, kaya pala eh.
Oo.
Sobrang yaman nyo pala eh, no?
Kita mo yan, oh.
Sa inyo pala ito, yung tulay.
Ito yung pinagawa ko, naalala mo sinabi ko sa ako nagpagawa nito para dun sa mga naglalambingan.
Oo.
Kaya tinawag ko Lambingan Bridge.
Kasi wala silang mga bahay na kung saan sila kakain.
Oo.
Mas masarap sila kumain dito eh, no?
Oo. Oo. Lalo na pag ano, oo, hindi na masarap pagkainan kasi diretso hugas eh.
Kaya pala. Diretso hugas, no?
Kinakain mo pa eh.
Oo nga, no? Tama, parang hugasan mo na bago kainin, no? Yung mga pla, lagay ng plato, gano'n, no?
Oo, hugasan mo muna pagkainin. Oo, yung plato.
Ang dami pala nagkakainan dito.
Kaya ang dami nagkakainan dito.
Kaya tinawag na Lambingan Bridge.
Lambingan Bridge.
Ah, alam ko na ngayon. Salamat, sir, sa explanation mo, ha.
Okay na.
Sa'yo pala to, Lambingan Bridge. Kaya bantay ka na ngayon para walang magkainan.
Oo, lalo na pag tanghali, baka may tanghali, may sumisilisi pa dito, may sumasalisi.
Ah, may mas tanghali. Kaya binabantayan mo na.
Oo, binabantayan ko na kasi minsan kasi hindi sila nagpapala, libre na nga.
Ah, okay. Ba? Ay, pagbabawal mo yung kainan nando kasi nakakamalas sa tulay.
Nakakamala sa tulay.
Ah, baka biglang gumuho ng tulay, eh, no?
Baka biglang gumuhod tulay kasi baka dito sa...
Nakakamalas sa tulay sa kainan dito, eh, no?
Kaya binabantayan ko na lalo na't gabi. Kaya nagpalagay, kita mo yung tao doon.
Ah. Saan?
May nagbabantay din doon, binaban, <laughs> pinapabantay ko.
Ah, nagbabantay. Bina ah, binabayaran mo lang para walang kainan dito, no?
Binabayaran ko two hundred thousand isang araw niyan.
Oo, sa mga magkakainan dito paggabi, huwag na daw kayo rito, may bantay na.
Oo.
Tama na yan, sa bahay, bahay niyo kanya-kanyang kumain.
Okay na. Okay na.
Sige sir, salamat sir ah.
Masaya ka na. Masaya na explanation ko.
Masaya na ako sir.
Sige na.
Gusto mo, babantay ka na naman.
Umayos ka, nagbabantay pa ako dito eh.
Sige, salamat ah. Diyan pala nagkakainan paggabi. Pambihira, buti na lang.